Mga kadistrito, hindi po kayo taga Sampaloc kung hindi nyo alam yung Mojacko ng Lunar's Bakery. Ah, ito po, dito lang sa Sampaloc, limang piso lang, meron na kayong napakasarap na kaligayahan sa iyong bibig. Kasama po natin ngayon ang creator ng Mojacko, one of the uh, family of the Lunar, si J V Lunar, para ipaliwanag sa atin kung paano ba niya nakuha itong konsepto nito. Sir J V, magandang araw po.
Magandang araw po.
Itong Lunar's Bakery, kilalang kilala to since before pa. But itong Mojacko, kailan mo naumpisahan at paano mo nakuha itong konsepto?
Actually, nag-start kami October twenty twenty-one na isa natin mag-donut ulit. Then, ayan, pinost lang sa mga social media. Doon na, nag, grabe na yung talagang nag-viral na siya ng tuloy-tuloy.
On average, ah, J V, ah, gaano karaming donuts ang nabebenta ng Lunar's on a day?
Sa akin pa lang po, ah, ah, four thousand to five thousand.
Wow.
Yun na yung pinakamalakas. Ah. Siguro, average ko siguro mga two five to three five
Na piraso kada araw.
piraso. Yes.
Okay, at uh, eto ah, para sa mga kadistrito natin, kasi ako hindi ko hindi ako makapaniwala at this day and age, pagkatapos ng pandemya, may mabibili ka pa sa halagang limang piso lang, pangmasang pangmasa.
Pangmasang pangmasa po talaga.
Yung lasa, yung sinasabi niyong creamy milky donut, ikaw ba mismo nag-invento ng, uh, ng dough mo, ng masa mo na ginagamit?
Yes. Yes po. Kung ano po yung na tradisyon namin ng pamilya na paggawa ng masa, yun pa rin po yun. Yung powder milk na ginagamit po namin is, nag-imbento ako na hindi siya matamis, hindi siya matabang, sa sakto-sakto at milky-milky talaga. Hindi nakakasawa at talagang babalik-balikan.
Yan ha, kasi mga kadistrito, isa sa mahirap na gawin pag mahilig ka sa matamis, yung magluto ka ng hindi nakakaumay. Di ba?
Oo, tama po yun.
So ngayon, medyo excited na ako masubukan. Meron akong isang daan pesos dito, one hundred pesos, isang daang piso na iuubos ko sa Mojacko. Okay, offeran natin yung mga kasama natin dito ng uh, specially freshly baked Lunar's Mojacko Donuts. Kasing bilis nung paggawa ng donut, ayun din kabilis ang pag-ubos nung nilabas natin. Very, very proud ako maging taga Sampaloc dahil dito yung home ng Mojacko, only in Lunar's. Five pesos only na donuts na gawa sa Sampaloc na ngayon may enjoy ng buong Pilipinas. Mula po dito sa Lunar Bakery, mga kadistrito, ako si Javi Bagatsing.